The wastelands through the highways, and on and on we'll go.
Oo. Ayos naman, hydroback niya na. Ay, kaya ko yung hydroback, bigyan mo lang ako yung palato natin. Kaya na ako ng isa.
Guys, magpa-practice ako ng motor. Yan. Ito, 125 Skydrive. Practicein natin. Mahirap pag ganitong ano. Gagawa daw sila ng ring ng basketball. Abay, kalalaking bola sigurong isushoot dyan.
Tawag sa tataw, lagi sa bungo.
Mukhang malalaking bola isushoot dyan, oh.
Upuan.
Puputol naman sila ng bakal.
Oo, ito muna.
Ayan.
Ay, patindi.
Hindi na ikaw paghihirap, Rom.
Ay, patindi kaya na rin.
Ganyan guys ang paggagawa ng ring.
Mahaba dati.
Oo, mahaba nga naman. Yung pandulo. Ring ng basketball. Hindi, ano, yung ano to. Yung culvert.
Ito ang ginagawa ko si Joey Bebe.
Yung sa Imbornal. Ito ang talagang mata. Paring Nonong, nasa ilang taon ka na din eh?
Ay, ako ay magbabay 4 taon na kay manager.
O ba?
Awa naman ko ng Diyos eh, maganda ang aming trabaho.
Eh,
At kami,
pwede ka na, malapit ka na magpensyon.
ay, ikaw pa ho, ilang taon pa?
Ay, ilang taon pa?
Oo.
Ilang taon ka na ngayon?
54 ho.
Ah, mga, oy, 6 na taon na lang.
Oo, ay taon na lang ho at kami, kuha na.
Mag-retire ka na sa SSS.
Retire na.
Ayan na, nakagawa na siya ng ring ng basketball.
Oo, kasi kaya laki ay. Kaya naman laki natin.
Malaking basketball ring yan.
Oo, ito siya ko rin. Kaya.
Talagang
Sakit na Alzheimer disease na ito.
magsi-senior na.
Pag-senior na.
Hindi na mapipigilan.
Ilang taon ka na nga papaudi? Ah, malapit na Papa Odi ang... Ay, kailangan naman niya yung pagkain kay Kwan, yung nakakitering pa yan pag 60. Ah, ay kailangan may 60.
Aba.
Iisa-isang anak na nagmamahal, hindi pa kayang ipagpakitering.
Yan lang.
Bago meron kayang mannequin na 60,000 din, tig 1,000. Pag binulot ko ba? Oh, pag ito, oh, ito na kamo. <laughs> Pagdating ay, salamat sa nagbigay. Oh, welcome kayo lahat dito. Shout out muna sa aking anak, pare sa Australia. Salamat sa binigay mo dito.
Uy!
Malaking tulong ito. Ito na ako magpapaginhawa sa aking buhay.
Yan.
Yan. Ayos naman hydrovac niya na. Bigyan ko lang ako yung panagawa natin.
Guys, nakapakain na kami ng almusal.
Sino?
Hoy, sana all may 500 oh.
Sabi?
Hindi si Kuya JJ to. Baka nakita lang niya.
Katapos lang namin mag-almusal. Yan, mayroon pa natira pa oh.
Hindi yung magsisend. Kuya JJ.
No.
Kalabaw.
Baka si Pitpit. Send mo.
Karning kalabaw.
Oo.